Ang pagbibiyahe ay hindi lamang tungkol sa pagpupunta sa mga bagong lugar, kundi pati na rin sa paglikha ng mga alaala, pagtuklas ng iba't ibang kultura at pag-appreciate ng kagandahan ng mundo. Sa vlog na ito, dadalhin ko kayo sa kamangha-manghang destinasyon, lugar, magagandang tanawin, bulubundukin. Tara na! So, ito yung bridge ng Baybay City. So,
Ito nga pala yung proper city ng Baybay. So, mga around six in the morning. So, nakakarating ako sa Baybay City. So, yun po yung city proper ng Baybay. Baybay City. So, doon banda yung park. So, malapit na po tayo sa Jollibee. Ayan, Jollibee. Bida ang saya. Ayun, Jollibee. Yan yung sa poblasyon. So, going to Maasin City. Yung mga bagong establishment na makikita natin sa daan. Yan po. So, yung takbo ko pala dito ay I think mga ninety, ninety kilometer per hour. Yan yung mga buses. So, yung bus na yun ay papuntang Ormoc. So, galing Sogod, papuntang Ormoc. Yan po. So, medyo dahan-dahan na po yung takbo ko dito kasi nga. Ayan. So, ito yung papuntang Punpunan. So, mahirap mag-overtake kasi nga, no, mahirap yung daanan. Sikip. So, ayan. Bali yan yung ano, sasakyan na sinusundan ko kanina. So, hanggang ngayon di ko pa na-overtake. Ayan. So, napapunta kaming Inopacan dyan. Yan, yun, nag-overtake yung motorcycle.
Ewan ko kung ano itong G N T or Lalamoves. Hindi ko alam. So, ayan. Ayan. So, sumusunod pa rin ako sa kanila. So, ito ay papuntang Inopacan. Ayan. Ayan. So, mali. From ninety kilometers per hour, binabaan ko ng almost sixty. Ayan. So, although yung ano, yung lugar, yung kalsada is wide, pero di ko pa rin makuha-kuha ang umovertake kasi nga naghahanap ako ng tiyempo. Pero kung titingnan nyo sa video, medyo malayo yung sasakyan, pero malapit na po yan. So naka point five lang po yung ano, yung video. Ayan, so napakaganda tanawin, yung bulubundukin, yung mga punong kahoy. Napaka sarap ng simoy ng hangin. Ayan, nag-overtake na po ako niyan. Oh my gosh. Eh, eh, eh. Ayun. Overtake na ako. Pero di ko makuha ma-overtake yung sasakyan kasi nga ang lakas. Ang, ang lakas, ang bilis tumakbo. Ayan, Inopacan. Inopacan Leyte. So, ito yung proper town ng Inopacan. So, Hilongos Leyte. So, papunta itong ano, papuntang Bato. Ayan, dumiretso na ako. Ako nag-stop. So, pala, papuntang Bato na po ito. Bato Leyte. Tsaka, ito naman ay Bato to Divisoria, Southern Leyte. Ayan. Ito naman yung ano, yung pababa. Hindi naman masyadong matarik yung ano pag pa, pabalik ka. So, Pababa, papuntang ano, Divisoria. Ayan, yun yung daanan. Maganda naman yung ano, yung kalsada. Espalto, tapos overlooking yung dagat. So mga around uh, seven o'clock in the morning, nakarating ako sa Bontoc, Divisoria, Southern Leyte. So dito yung lugar na kung saan maraming nadidisgrasya yung mga sasakyan, lalo na yung mga ano, yung mga wing van, kasi nga paahon yung ano, yung kalsada pag pupuntang bato. So or minsan yung pababa kasi medyo ano, delikado din kasi sobrang curve yung ano, yung ibang part ng kalsada. So yung ibang wing van dumiretso sa bangin. Minsan naman nag-stop, tumitirik yung makina. So yan.
So at this point, so Southern Leyte na po ito. So papuntang Malitbog, Southern Leyte. So this is Tomas Oppus going to Malitbog, Southern Leyte. So bali mga ten minutes I think. O, makakarating na po ako sa bahay namin. So maraming salamat po at patuloy niyong pagtangkilik sa aking mga videos. Sana uh, na-enjoy kayo sa aking paglalakbay uh, sa susunod po ng mga vlog. At maraming maraming salamat po sa suporta. So comment and share this video. That's all and thank you.